Emil.
Sir Gov, natuntun ko na po yung tinirhan ni Carmen pagkatapos niya maghiwalay. Isang barong-barong na maliit. Mukhang doon ho nagtigil si Carmen habang hinihintay niya na makapanganak siya. Tago at malayo sa kabihasnan. At ito lang ho ang nakita ko na maaaring makatulong sa atin sa paghahanap sa inyong anak. Ito po ang diary ni Carmen.
Iisang lalaki lang minahal ko sa buong buhay ko. Greg ang pangalan niya. Anak siya ng amo ko. Mabait siya. Kahit na mayaman, hindi niya pinaramdam sa akin na magkalayo ang estado ng buhay namin. Kahit na katulong lang ako sa mansyon nila.
Ang kulintas nga ni simbolo sa pagkahibugma ko sa imo.
Ang inakala kong pinakamasayang araw sa buhay ko, nauwi sa bangungot.
Nagpasa-pasa yan sa pamilya namin. Ikaw ang pamilya ko, palangga. At mamahalin ko ang magiging anak natin.
Inamin ko kay Greg na buntis ako sa anak namin.
Pero Greg, katulong lang naman ako. Heredero ka ng mga Palma. Mahimo ba lang nga normal ang atong pangabuhi pamugupdanay ta nga duwa?
Carmen, mahal kita. At pakakasalan kita kahit ayaw ni Mama. At mamahalin ko ang magiging anak natin nang higit pa sa buhay ko.
Pero nahuli kami ng kanyang mama at pinilit kaming maghiwalay.
Mama.
Totoo yung nabalitaan ko, Greg? Ha? May relasyon ka sa katulong natin? Ha? Tapos kumuha pa ng bahay para itira yan dito? Itingin mo yung anak ko! Oportunista ka? Ilusyonada ka?
Ma, mahal ko si Carmen. Buntis siya at magkakaroon namin ng sarili naming pamilya.
Sus, Ginoo. At paano ka nakakasiguro na sa'yo yung pinagbubuntis ng babae niya? Ha? Ginagamit ka lang niya!
Nagkakamali po kayo ng tingin niyo sa akin, Ma'am Dulce. Ginhigugma ko po si Greg.
Lahat ng manggagamit, ganyan ang sinasabi. Hindi magtatagal. Lalabas din ang tunay na kulay mo. Kaya habang maaga pa, ha? Putulin niyo na yung ugnayan niyo!
No, Ma. Ayoko.
Ayaw mo? Dala siya!
Greg!
Dala!
Greg!
Ayoko!
Greg!
Bitawan niyo ako!
Greg!
Layuan mo, anak ko. Hindi mo alam kung anong kaya kong gawin sa'yo. At dyan sa pinagbubuntis mo! Kahit kailan, hindi ka mapapabilang sa pamilya namin. Ha?
Huli na nang malaman ko ang lahat.
Gwapa.
Ano natabo? At bakit mo sinabi sa telepono na iiwan mo sa akin ang bata mo?
Roberta ang pangalan niya. Nasa panganib ang buhay niya. Ipangako mo sa akon na hindi pwede makalapit ang pamilya sang akon nga bata sa iya kag hindi mabalaan sang iya nga tatay kung diin si Roberta. Pangako mo sa akon, alagaan mo ang anak ko at ituring mo siya na parang anak mo.
Si Mama ang may pakana ng lahat. Emil, gawin mo ang lahat para mahanap ang taong umampon sa anak ko.
Opo, Sir Gov.